Kung may magtatanong sa iyo kung ano ang sikreto sa isang matagumpay na pagsasama, ano ang magiging sagot mo? Maaari mong sabihin ang isang tahanan na puno ng kagalakan at kaligayahan o kung saan ang pag-ibig ang namamahala. Ito ay totoo, gayunpaman, ang sikreto sa isang matagumpay na pag-aasawa ay nakasalalay sa kahandaan ng parehong mga individual para sa isang panghabambuhay na pangako. Bago maging doktor ang isang tao, dumaan sana sila sa mga taon ng edukasyon at pagsasanay upang maging kwalipikado. Ang paghahanda ang susi sa tagumpay, at ang institusyon ng kasal ay hindi kasama sa prinsipyong ito. Ito ang dahilan kung bakit masigasig ang Diyos na ihanda ang kanyang mga anak para sa magandang paglalakbay na tinatawag na kasal. Kaya, paano mo malalaman na handa ka na para sa kasal? Paano mo malalaman na mas malapit ka sa panahon ng iyong kasal kaysa dati? Mayroong 6 na senyales na dapat abangan, ngunit bago tayo magpatuloy, siguraduhin mag-subscribe ka at manood hanggang sa huli para maiwasang mawalan ng paghahayag ng iyong maluwalhating kasal. Nirerespeto ng Diyos ang panahon at panahon ng iyong buhay, lalo na pagdating sa kasal. Alam niya ang tamang panahon at gagawin niya ito. Napakaganda na kanyang inayos ang institusyon ng kasal, kaya hindi na kailangang matakot na magkamali. Sa halip, sundin ng mabuti ang Diyos habang ginagabayan ka niya sa tamang tao. Maaari mong isipin ang isang magandang kinabukasan na may mga hashtag, sing-sing, at magkatugmang mga damit. Hindi ka makapaghintay na sabihin sa mundo ang tungkol sa iyong kahanga-hangang kapareha. Huwag mag-alala, darating ang araw na iyon at magiging maluwalhati. Samantala, habang masigasig mong inaabangan ang espesyal na sandali na iyon, tumuon sa pagiging matulungin sa paghahandang pinagdadaanan ka ng Diyos. Huwag masyadong makisali sa mga bagay na mababaw. Mahalaga ang iyong kaligayahan at naiintindihan iyon ng Diyos. Kaya, ang unang bagay ay isang pagbabago sa pananaw. Kapag inihahanda ka na ng Diyos para sa kasal, nagbabago ang iyong pag-isip. Pinipigilan ka niyang makita ang mga relasyon bilang isang bagay na panandalian. Noong nakaraan, ang pakikipag-date ay maaaring tungkol sa pagkakaroon ng isang magandang oras, ngunit ngayon ang iyong diskarte sa pakikipag-date ay nagbabago. Nagsisimula kang makipag-date ng may malinaw na layunin upang makahanap ng kapareha sa buhay. Nagsisimula kang taimtim na maghanap ng isang taong kapareho mo ng iyong mga pinahahalagahan, isang taong katugma sa iyo, sa halip na makipag-date ng basta-basta.
Ang mga nakaraang takot o alalahanin tungkol sa kasal ay nawawala. Sa halip, makakahanap ka ng pakiramdam ng pagiging handa at pagtanggap. Ang pag-isip ng isang panghabang buhay na pangako ay hindi na nakakatakot sa iyo, ngunit nasasabik ka. Binabago ng paghahandang ito ang iyong pagtuon mula sa personal na kasiyahan patungo sa pag-isip ng isang pakikipagsosyo sa buhay. Bagamat kontento ka na sa iyong nag-iisang yugto, mayroong matinding pagnanasa para sa isang bagay na mas makabuluhan. Nagsisimula kang magkaroon ng makabuluhang mga pag-uusap tungkol sa kasal sa halip na tratuhin ang paksa ng basta-basta. Nagiging focus ang hinaharap habang iniisip mo ang isang buhay na magkasama. Pinag-uusapan ninyo ang mga responsibilidad at kagalakan na dulot ng pag-aasawa. Ito ay nagiging pangunahing tema sa iyong mga iniisip at plano. Ang pagnanais na ito ay nagpapahiwatig na inihanay ng Diyos ang iyong puso sa kanyang plano para sa isang maganda at may layunin na pagsasama. Kapag binago ng Diyos ang iyong mga iniisip, tinutulungan din niya na mapabuti kung paano ka kumilos upang mapabuti ang mga relasyon. Tanungin ang iyong sarili, magiging masaya ka ba kung magpapakasal ka sa isang katulad mo? Tingnan ang anumang mga gawi na nagdudulot ng mga problema at hayaan ang Diyos na tulungan kang ayusin ang mga ito. Isipin kung paano ka makisama sa mga kaibigan, pamilya, at katrabaho. Kung hindi ka magaling sa pakikitungo sa mga tao o kailangan mong pagbutihin, sabi ng Diyos ay bigyang pansin. Makinig sa payo ng iyong kaibigan, kahit na sabihin nila ito bilang isang biro. Walang taong perpekto, ngunit kailangan mo ng isang tiyak na antas ng kapanahunan bago sabihin na handa ka na para sa kasal. Number 2 ay maturity. Bago magpakasal, kailangan mong maging mature sa iba't ibang paraan, pag-aalaga sa iyong katawan at pag-unawa sa emosyon. Dapat kang makisama sa mga tao, mahawakan ng maayos ang mga salungatan, at kumonekta sa Diyos. Kung mature ka sa mga lugar na ito, naghahanda ka na para sa kasal. Ito ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, ngunit paghahanda para sa mga ups and downs ng buhay may asawa. Pagdating sa espiritual na kapanahunan, ang iyong espiritual na paglalakbay ay nagiging mas intensyonal. Natagpuan mo ang iyong sarili na naghahanap ng mas malalim na koneksyon sa Diyos. Sa pamamagitan nito, kinakausap ka ng Diyos at ipinapakita sa iyo kung ano ang kailangan mong malaman tungkol sa iyong kinabukasan at partner. Sa emosyonal, tumataas ang iyong antas ng emosyonal na katalinuhan. Tinutulungan ka ng Diyos na maging mas may kamalayan sa sarili, na maunawaan ang iyong damdamin at ng iba. Natututo kang makipag-usap ng epektibo, na nagpapahayag ng iyong damdamin ng may pagmamahal at empatya.
Pangatlo, mapapansin mo ang isang pagpapabuti sa iyong mga kasanayan sa komunikasyon. Sa isang kasal, ang pag-alam kung paano kumonekta sa iba ay isang mahalagang kasanayan. Ito ay mahalaga dahil ang mga tao ay maaaring maging komplikado at maaaring tumagal ng oras upang tunay na maunawaan ang mga ito. Sa prosesong ito, sinisimulan ng Diyos na dalisayin ang iyong pasensya at bunga. Ginagawa ng Diyos ang iyong pasensya, tinuturuan kang harapin ang mga hamon ng may biyaya at pangunawa. Nakikita mo ang iyong sarili na mas handang makinig, at ang iyong puso ay nagiging mas mapagbigay. Kusa kang magsakripisyo para sa kapakanan ng iba, na nagiging natural na bahagi ng iyong pagkatao. Binibigyan ka ng Diyos ng kakayahang lutasin ang mga salungatan ng mapayapa, na iniiwasan ang mga hindi kinakailangang argumento. Natututo kang magpatawad at magpakawala ng sama ng loob, na nagtataguyod ng mapayapang kapaligiran sa iyong mga relasyon. Ikaw ay nagiging hindi gaanong makasarili at mas nakatutok sa kapakanan ng iba. Ang isang mahalagang katangian para sa matagumpay na pag-aasawa ay ang pagbuo ng puso ng paglilingkod at pagpapakumbaba. Mayroong pagbabago sa pananagutan sa pananalapi at pangangasiwa, at sisimulan mong maunawaan ang kahalagahan ng matalinong pamamahala sa mga mapagkukunan. Ang lahat ng ito ay mga palatandaan na inihahanda ka ng Diyos at sinasangkapan ka para sa institusyon sa hinaharap. Ang pagkamit ng mga pagbabagong ito ay hindi magiging madali, ngunit ito ay nagiging posible sa pamamagitan ng patnubay ng Diyos. Ang susunod na senyales na iyong mapapansin ay nagiging mas katulad ka ni Kristo. Tulad ng isang hardinero na nagpupuspos ng puno ng ubas upang matulungan itong mamunga, ang Juan 15 oras 12 minuto ay nagsasabi, "Ako ang tunay na puno ng ubas, pinuputol niya ang bawat sanga sa akin na hindi namumunga, habang ang bawat sanga na namumunga ay pinuputol niya upang ito ay magiging mas mabunga." Ang kapanahunan ay hindi lamang tungkol sa edad o karanasan, ito ay makikita sa bunga na iyong ibinubunga. Kapag naghahanap ng makakasama sa buhay, pagmasdan ang uri ng bunga na kanilang ibinubunga sa kanilang mga kilos at karakter. Sila ba ay kahawig ni Kristo sa kanilang pag-ugali? Kung hindi, ito ay isang palatandaan na maging maingat at seryosong isaalang-alang ang iyong mga pagpipilian. Sa yugto ng paghahanda, inihahayag ng Diyos kung ano ang laban sa kanyang plano. Nakakatulong ito sa iyong mas madaling makilala ang mga distractions at ang mga panlilinlang ng dyablo. Ito ay isang proseso ng pagiging kamalayan kung ano ang naayon sa kalooban ng Diyos at kung ano ang hindi, na ginagabayan ka tungo sa isang mas may layunin at mabungang buhay. Ang isa pang mahalagang tagapagpahiwatig na dapat bigyang pansin ay ang pananabik na maunawaan at yakapin ang iyong mga tungkulin sa pag-aasawa. Para sa mga kababaihan, matuto kang maging matulungin na asawa, katulong, at ina. Tulad ng para sa mga lalaki, nagsisimula kang maunawaan ang mga responsibilidad ng pinuno ng sambahayan.
Magsisimula kang maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng pagiging isang espiritual na gabay at pasanin ang bigat ng pagiging ama. Ang mga tungkuling ito ay may mahalagang bahagi sa paglikha ng isang umuunlad na tahanan. Ang Biblia, sa Efeso 5 oras 22 minuto, 25, ay binalangkas ang mga pananagutan ng magkasintahan, mga asawang babae, pasakop kayo sa inyong asawa gaya ng ginagawa ninyo sa Panginoon, ang kanyang katawan, na kung saan siya ang tagapagligtas. Ang kasal ay nagsisilbing salamin ng relasyon ni Kristo at ng simbahan. Para sa mga asawang lalaki, ang epektibong pamumuno ay malapit na naugnay sa iyong pagpapasakop sa Panginoon ni Jesus. Upang mahalin ng mabuti ang iyong asawa, kailangan mo munang maunawaan ang pag-ibig ng Ama. Ang pag-ibig na ito, nahuwaran sa pag-ibig ni Kristo para sa simbahan, ay walang kondisyon. Ito ay umaabot sa mga taong mukhang hindi karapat-dapat. Nangangailangan ito ng pagtingin sa kabila ng mga kapintasan ng iyong asawa at pag-aalok ng pagmamahal kapag mukhang hindi niya ito karapat-dapat. Bilang asawa, ang pagpapasakop sa iyong asawa ay katumbas ng iyong pagpapasakop sa Diyos. Kapag nahihirapan kang sundin ang mga simpleng tagubilin ng Diyos, maaaring mahirapan kang magpasakop sa iyong asawa. Kapag sinunod mo ang iyong asawa, hindi mo direktang pinararangalan ang Diyos sa loob ng kasal. Ito ang bubuksan ng Diyos sa iyong mga mata sa panahong ito ng paghahanda. Habang natutunan mo ang tungkuling ito, tinatanggap mo ang isang malusog at umuunlad na relasyon ng mag-asawa na lumilikha ng pundasyon ng pagmamahal, paggalang, at suporta sa isa't isa. Para maunawaan mo ang mga prinsipyong ito, mapapansin mo ang ilang mga siko upang ipakita ang pagmamahal. Maaaring kabilang dito ang pagbibigay ng mga regalo sa tila hindi karapat-dapat na mga kaibigan. Ito ay bahagi ng proseso kung saan tinuturuan ka ng Diyos na magmahal ng walang pag-imbot. Parehong ang babae at lalaki ay dapat na sumasalamin sa makadiyos na mga katangian sa kanilang mga tungkulin sa pag-aasawa bilang isang asawang lalaki, sa pamamagitan ng tulad Kristong pag-ibig at pamumuno, at bilang isang asawa, sa pamamagitan ng pagpapasakop sa Diyos at sa iyong asawa. Gumawa si Abraham ng kakaibang paraan sa paghahanap ng mapapangasawa ng kanyang anak. Ipinadala niya ang kanyang pinagkakatiwalaang lingkod sa isang misyon upang makahanap ng angkop na kapareha mula sa kanyang mga tao. Nang marating ng alipin ang isang balon, nagdasal siya ng isang simple ngunit taos-pusong panalangin. Matatagpuan mo ang panalangin ito sa Genesis 24, 12, 14 na, pagkatapos ay nanalangin siya, "Panginoon, Diyos ng aking Panginoong Abraham, gawin mo akong matagumpay ngayon, at magpakita ka ng kagandahang loob sa aking Panginoong si Abraham. Tingnan mo, nakatayo ako sa tabi ng bukal na ito, at ang mga anak na babae ng mga taong bayan ay lumalabas upang umigib ng tubig, naway kapag sinabi ko sa isang dalaga, pakisuyo, ibaba mo ang iyong banga upang ako'y makainom. Pati ang iyong mga kamelyo, hayaan mong siya ang iyong pinili para sa iyong lingkod na si Isaac." Si Rebecca pala ang babaeng ito. Napakabait at mahabagin niya kaya pinainom niya ang katulong ng tubig.
Umiigib din siya ng tubig para sa 10 kamelyo hanggang sa magkaroon sila ng sapat na inumin. Napakagandang kaluluwa. Nagkaroon na siya ng mga katangian ng isang mabuting babae at asawa. Sumuko siya sa alok ng katulong kahit na hindi niya ito kilala. Ang kanyang pagpayag na gumawa ng karagdagang milya ay nagpapakita na mayroon siyang mga katangiang kailangan para pangalagaan si Isaac at ang sinumang magiging anak nila. Sa yugto ng paghahandang ito, magkakaroon ka ng matatag na pagpapahalaga sa pamilya. Ang iyong pananaw sa pamilya ay nagbabago, at nagsisimula kang mag-isip ng isang hinaharap kung saan maaari kang bumuo ng isang matatag, mapagmahal na pamilya. Ang kwento nina Rebecca at Isaac ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng kabaitan at pakikiramay sa isang matagumpay na pagsasama. Kung napansin mo ang matinding pagnanais na yakapin ang iyong tungkulin bilang asawa o asawa, mahalagang huwag balewalain ang tanda na ito. Maglaan ng oras upang ipagdasal ito. Humingi ng patnubay sa Diyos sa pagiging isang magandang asawa sa iyong partner. Pag-aralan ang salita ng Diyos, sumisid sa itinuturo niya tungkol sa iyong tungkulin, at sadyang iayon sa mga prinsipyong iyon. Makipag-ugnayan sa Kristiyanong panitikan na sumasalamin sa mga tungkulin at katangiang naugnay sa iyong tungkulin. Kapaki-pakinabang din na palibutan ang iyong sarili ng isang matulunging komunidad ng mga kaibigan, yaong maaaring mag-alok ng makadiyos na payo at magbahagi ng mga pananaw. Habang magkasama kayong dumaan sa paglalakbay na ito, maaari kayong matuto at umunlad na nagpapalakas sa isa't isa habang naghihintay kayo sa Diyos. Ang isa pang kapansin-pansing tanda ay isang malakas na pakiramdam sa loob na malapit na ang panahon para sa isang relasyon. Bigla kang nakaramdam ng pananabik na hanapin ang mukha ng Diyos tungkol dito. Maaaring ipakita ito sa iyo ng Diyos sa anumang anyo, maaaring ito ay sa pamamagitan ng mga panaginip, mga pangitain, o isang espiritual na komunidad. Gayunpaman, habang nananatili ka sa kanyang presensya, higit na malinaw ang darating. Kapag nakita mo ang palatandaang ito, hindi ito isang random na pangyayari, ito ay isang espesyal na mensahe mula sa Diyos na nagsasabi sa iyo na magkaroon ng kamalayan. Ang panloob na gabay na ito ay nagpapahusay sa iyong kahandaan para sa susunod na paglalakbay. Gayon din, kapag binigyan ka ng Diyos ng isang sulyap sa iyong kinabukasan, ito ay hudyat na siya ay naghahanda ng isang tao upang ibahagi ang paglalakbay na iyon sa iyo. Ang panghihikayat na ito ay kadalasang naayon sa isang yugto ng personal na pag-unlad at pagtaas ng pakikipag-ugnayan sa iyong banal na tungkulin. Habang sumusulong ka, nararamdaman mo ang pangangailangan para sa isang kapareha na lumakad sa tabi mo sa may layuning landas na ito. Dahil sa inspirasyon mula sa biblikal na halimbawa nina Priscilla at Aquila, sila ay mag-asawang magkasamang naglingkod sa Panginoon.
Sila ay katuwang ni Apostol Pablo na gumagawa ng gawain ng ministeryo. Nais ng Diyos na mag-ambag ang mga kasal sa kanyang kaharian sa lupa. Sa yugtong ito, magsisimula kang makaramdam ng mas matinding pangangailangan para sa isang kasama sa buhay. Habang lumalaki ang iyong relasyon sa Diyos, nagsisimula kang madama ang pangangailangan na magkaroon ng kapareha na makakatulong. Isang taong makakasuporta sa iyo sa gawain ng Panginoon. Ang oras na ito ng paghahanda ay tumutulong sa iyo na malaman ang layunin ng iyong buhay ng mas malinaw. Kapag ang dalawang tao ay may pangkaraniwan at malinaw na layunin, mas maayos nilang madadaanan ang buhay na magkasama. Ang pagkakaroon ng isang layunin ay hindi lamang nagpapatibay sa ugnayan, kundi nagpapalakas din sa paggawa ng kalooban ng Diyos. Kaya, ang pag-asa sa isang kasosyo sa buhay ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng isang tao na manatili sa iyong tabi. Ito ay konektado sa isang mas malaking plano na higit pa sa personal na kaligayahan. Habang ipinapahayag ng Diyos ang iyong layunin, manatiling nakatuon dito. Huwag magpause dahil hindi ka pa nakakahanap ng makakasama sa buhay. Ang tamang tao ay papunta na upang samahan ka sa paglalakbay na ito. Tandaan, ito ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng isang tao sa mga katulad na larangan, tungkol ito sa paghahanap ng taong magmamahal sa iyo at handang umakma at tulungan kang maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Sa wakas, ang pagpapagaling ay isang kinakailangang paglalakbay sa paghahanap ng kaligayahan. Kapag inihanda ka ng Diyos para sa isang masayang pagsasama, dadalhin ka niya sa isang paglalakbay ng pagpapagaling. Nangangahulugan ito na kailangan mong harapin ang mga nakaraang sakit, kahit na ang pananakit ay hindi mo kasalanan. Ang responsibilidad ng pagpapagaling ay nakasalalay sa iyong mga balikat. Habang ginagabayan ka ng Diyos sa prosesong ito ng pagpapagaling, maging bukas dito. Kung pinanghahawakan mo ang sakit mula sa iyong nakaraan, maaari itong maging mahirap na magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Nais ng Diyos na gumaling ka hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para din sa taong pakakasalan mo. Kung mayroon kang mga insecurities, maaari silang magdulot ng mga issue sa iyong pag-aasawa, kaya mahalagang magsimulang gumaling ngayon, huwag nang maghintay pa. Kapag gumawa ka ng mga hakbang upang gumaling, itinakda mo ang yugto para sa isang matatag at mapagmahal na pag-aasawa. Kung ang iyong nakaraan ay naging mahirap, huwag masyadong maging mahirap sa iyong sarili. Kung pinatawad ka na ng Diyos, hindi na kailangang malungkot pa tungkol dito. At kung may pinatawad na ang Diyos, subukang huwag panghawakan ang anumang galit. Maaaring mahirap, ngunit sa tulong ng Diyos, maaari kang bumitaw at sumulong. Tandaan, ang pagpapatawad ng Diyos ay tumutulong sa iyo na magpatuloy. Ngunit kapag patuloy mong iniisip ang iyong mga nakaraang pagkakamali o nananatiling galit sa iba, pinipigilan ka nitong lumago at magkaroon ng magandang relasyon.
Ang pagtanggap sa pagpapatawad ng Diyos at pagpapatawad sa iba ay nagdudulot ng kagalingan at nagpapalaya sa iyo mula sa mabibigat na bigat ng iyong nakaraan. Magtiwala lang na makakatulong ang Diyos at magiging mas madali ang paglalakbay sa pakiramdam. Nandiyan ang Diyos para suportahan ka sa paglalakbay na ito tungo sa kagalingan at kaligayahan. Sinasabi sa Efeso 4 oras 31 minuto, 32, alisin niyo ang lahat ng sama ng loob, puot, at galit, awayan at paninirang puri, kasama ang lahat ng anyo ng masamang hangarin. Maging mabait kayo at mahabag sa isa't isa, na nagpapatawad sa isa't isa, kung paanong pinatawad ng Diyos si Kristo. Ikaw. Ang pag-aasawa ay isang magandang bagay kapag ito ay naayon sa plano ng Diyos. Habang inihahanda ka ng Diyos para sa espesyal na pangakong ito, hayaang tumugma ang iyong puso sa kanyang patnubay. Aktibong hanapin ang kanyang karunungan sa iyong mga pagpili, na nagtitiwala na ang kanyang disenyo para sa iyong paglalakbay sa kasal ay walang kapintasan. Tandaan na ang paglalakbay tungo sa kasal ay personal at espiritual. Ang mga palatandaang ito ay hindi dapat maging mahigpit na mga panuntunan, ang mga ito ay mga indikasyon na hinuhubog ka ng Diyos sa isang taong handa para sa pangako at mga responsibilidad ng kasal. Patuloy na sundin ang kanyang patnubay at pagtitiwala sa proseso ng paglago at paghahanda. Manalangin tayo. Mahal na Ama sa Langit, lumapit ako sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Kinikilala ko ang iyong walang hangganang awa at pagmamahal sa akin. Salamat sa iyong kagandahang loob na walang katapusan at sa pagmamahal sa akin ng pagmamahal na higit sa lahat ng pang-unawa. Panginoon, sa pagsisimula ko sa paglalakbay na ito, hinahanap ko ang iyong patnubay at karunungan sa aking paglalakbay tungo sa isang maluwalhating kasal. Tulungan akong makilala ang mga palatandaan na dinadala mo sa aking paraan upang maiayon ko ang aking sarili sa iyong kalooban. Nagtitiwala ako sa iyong banal na plano. Alam kong inoorkestra mo ang isang perpektong pagsasama sa isang taong magmamahal sa akin ng buong puso. Habang hinihintay ko ang magandang kwento ng pag-ibig na ginagawa mo para sa akin, itanim mo sa akin ang pasensya na magtiwala sa iyong timing. Kumpiyansa ako na ang iyong timing ay laging perpekto. Tulungan akong yakapin ang bawat araw ng may pasasalamat, batid na ang bawat sandali ay isang hakbang na palapit sa kahanga-hangang pagkakaisa na iyong pinlano. Palakasin mo ang aking puso na manatiling matatag sa pag-asa. Ikaw, Panginoon, ang may akda ng pag-aasawa, at nagtitiwala ako sa iyong kalooban na magkaroon ako ng kapareha sa buhay na babahagian ng magandang paglalakbay na ito. Sa mga sandali ng paghihintay, bigyan mo ako ng kapayapaan at katiyakan na ikaw ay gumagawa sa likod ng mga eksena. Habang binubuksan ko ang aking puso sa iyong direksyon, ihayag ang mga katangiang kailangan kong linangin upang makapag-ambag sa isang maunlad at magandang pagsasama. Gabayan mo ako tungo sa maturity sa bawat aspeto ng buhay ko. Tulad ng isang bihasang hardinero, putulin ang anumang bagay sa akin na humahadlang sa pag-unlad ng isang mabungang relasyon.
Hayaang mamulaklak sa akin ang tamang prutas. Bigyan mo ako ng lakas at tiyaga na magsikap na maging ang taong idinisenyo mo para sa akin, handa para sa pagmamahal at pagsasama na dadalhin mo sa akin. Ihanda ang aking puso sa emosyonal na paraan para sa lalim ng pag-ibig at pangako sa kasal. Mangyaring pagalingin ang aking puso, ayusin ang mga sirang bahagi at pagalingin ang aking mga peklat. Bigyan mo ako ng lakas para harapin at palayain ang sakit ng nakaraan. Tulungan mo akong linangin ang diwa ng pagpapatawad at pag-unawa. Hayaang baguhin ako ng iyong pag-ibig at magdala ng bagong simula. Ingatan mo ako mula sa mga abala at mapanlinlang na taktika ng kaaway tungkol sa kasal. Bigyan mo ako ng kaunawaan upang makilala ang kanyang mga pakana. Ipinapahayag ko na hindi ako magiging biktima ng kanyang masasamang plano. Nagtitiwala ako sa iyong proteksyon at patnubay habang ako ay sumusulong patungo sa isang pinagpala at pangmatagalang pagkakaisa. Ama sa langit, isinusuko ko sa iyo ang aking mga hangarin at alalahanin, batid na ang iyong mga plano para sa akin ay mabuti. Naway ang aking paglalakbay ay maging isang patotoo sa iyong katapatan. Naway lagi akong makatagpo ng aliw at lakas sa iyong presensya. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen.